Di pag nag-start ka na magwudu, take note, pag mag-start ka na magwudu, ang sunna, paghugas ng dalawang kamay. Itong paghugas ng dalawang kamay, hindi ito obligado. Itong dalawang kamay na inuuna natin sa pagsasagawa ng wudu, hindi obligado yan. Yan ay sunnah. Pag hindi mo nahugasan ang dalawang kamay mo sa pagwudu, tanggap ang wudu. Intindihan? Tanggap ang wudu kung hindi mo inahugasan to, kasi sunnah to. At ang sunnah, take note, ang sunnah, pag galing ka sa pagtulog, bago mo ipasok sa palanggana, sa balde, sa tabo, ang kamay mo, ibuhusan mo muna ng tatlong beses. Hugasan mo na ng tatlong beses. Halimbawa, ganito, huwag mong ipasok agad sa palanggana. Ang sunnah, buhusan mo muna ng tubig kung walang gripo. Kung may gripo, walang problema. Kay talagang buhos diretso yun. Ang ano natin, halimbawa sa probinsya, di ba? May mga tabo ang ginagamit natin. Siyempre, walang gripo, walang puso. So, bubuhusan muna ng tubig, kanan muna, tatlong beses. Then kaliwa, tatlong beses. Okay? Lalo na pag galing ka sa pagtulog. Pagkagising mo, huwag mong ipasok ang kamay mo agad sa palanggana, tabo. Kasi sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, fa innahu la yadri ayna batat yaduhu. Dahil hindi mo alam saan mo ipinasok yung kamay mo. Marami nahawakan yan nung tulog ka. Oo. Totoo yun. Nakakasigurado ka ba na nung natulog ka, walang nahawakan yan? Pagka pag-amoy mo, hmm, ba't halo-halo? Bakit mikos-mikos tong amoy niya? Kaya dapat, bago mo ipasok sa palanggana, buhusan mo muna. Hindi mo alam, pag ganun mo, may naglalumalangoy na dilaw. Uy. Kasi yun ang payo ng propeta eh. Hindi mo alam kung saan gagaling eh. Kaya nung nagudo ka, ay, yung, palang, yung tabo na to, tinaian ba ninyo to? Paano tinaian? Galing sa'yo yan. <laughs> Kaya nga dapat, bago mo ipasok, buhusan muna ng tubig. Yun ang sunna, pag galing sa pagtulog. Okay?